Lord, pwede po ba akong mag-alay ng tula para sa'yo? Gusto ko lang po kasing magpasalamat para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob mo. At ganoon na rin ang paghingi ko ng tawad sa lahat ng pagkukulang, sa lahat ng pagkakamali na nagawa ko sa mundo. At higit sa lahat, mga panahong pinagdududahan ko ang mga plano mo. Kasi Lord, hindi ko maitatanggi. Minsan, ayoko na. Mga araw na pagod na pagod na ako sa lahat ng mga problema kong dala-dala. Pinipilit ko mang bumangon at imulat ang mata. Sa bawat umaga at ibulong sa sarili na kaya ko pa. Dahilan kung ba't lagi kitang tinatanong na bakit ako pa? Bakit hindi sila? Pero salamat ah. Kasi sa lahat ng mga laban ko sa buhay na napagtagumpayan, alam kong kasama kita. Alam ko sa sarili ko na hindi ako nag-iisa. Dahil nandyan ka para alalayan ako. Kahit pa, minsan, sinusukuan ko na yung buhay na niregalo mo. Buhay na dapat iniingatan ko. Kaya maraming maraming salamat, Lord. Hindi na po ako hihiling ng para sa sarili ko. Para sa pamilya ko na lang. Ingatan niyo po sana sila. Habang abala ako sa pagharap ng mga hamon, magawa kong makulayan ng mga planong maghahatid ng pagbabago sa buhay na nakasanayan ko at makapagbigay ng inspirasyon sa iba gamit ang tulang nasulat ko para sa'yo. Sa iba na unti-unti nang nawawalan ng pag-asa. Mga taong nakakaranas ngayon ng matinding karamdaman na hindi na alam kung makakaya pa ba. Kaya sana, Lord, pagalingin niyo po sana lahat ng mga taong hirap na hirap na. Mga taong pilit inilalaban yung buhay alang-alang sa pamilya nila. Mga taong gusto pang masilayan ang ganda ng mundo at maging masaya pa sa loob nito. Ikaw na po ang bahala, Ama. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. Ako nga po pala si Brother Mike at ito ang aking munting tula for today's video. Sana nagustuhan mo.